West Philippine Sea Sa mga inchik, South China Sea Ang karagatang inaangkin ng mga komunista pinag ng ilang bansa sa Asia Pinagtatalunan sa Exclusive Economic Zone Pinagbantaan ng China ang Pilipinas Na huwag silang tatablahin sa diumanong status quo sa karagatan At pinariingan na sila ang mayari ng buong WBS Kung hindi ro tayo yuyuko sa kagustuhan ng mga komunista Gagirahin nila ang Pilipinas. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na pinagbantaan din ng China yung ibang bansa sa Asya na huwag silang magkakamali. Pero nung pumalag yung iba, walang nagawa ang China. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong... Totoo ba? Mainit ang isyo sa loob ng 10-dash line ng mga komunista dahil sa sakop nito ang halos buong South China Sea. Sa madaling sabi, inaangkin ng mga inchik ang buong karagatan sa kaliwa ng Pilipinas. Kaya bawat tawid ng Philippine Coast Guard patungong Ayungin Shoal upang maghati ng pangangailangan sa nakasadsad na barko ng Sierra Madre. Hinaharang ito ng Chinese Coast Guard. May layong mga tatlo na raan at 30 kilometro ang Spratly mula sa Palawan. Maliwanag na sakop ito ng EEZ ng Pilipinas. Kaya sa mata ng batas, ito ay ating responsibilidad. Pero marami sa Pilipinas ang natatakot at kinakabahan dahil kung tututol daw tayo sa kagustuhan ng China, baka raw mabura ang bansa sa mapa. Ito ang nakakatakot na sinabi ng mga inchik buwan ng Marso ngayong 2024. 非方在外途實力衝交,違反國際法,和南海各方行為宣演侵勝,頻繁在海上侵權挑釁,製造事端,抵散步虛假信息。物島國際社會認知,可以說是在危險的道路上越走越遠。阿允是 nakababahag buntot na pahayag, ang Pilipinas raw ay lumalabag sa batas ng Declaration of Parties ng South China Sea. Madalas raw nitong tinatapakan ng soberenya ng China nang gagalit at gumagawa ng gulo. Nagkakalat ng kasinungalingan upang linlangin ng ibang bansa. At ang nakagigimbal na babala ay ang daang tinataak raw ng Pilipinas ay mapeligro para sa kanila. Ang nakayayanig na babala ng China ay kumakalat ngayon sa buong Pilipinas. Kaya sabi ng iba na kung paninindigan daw ng mga Pilipino ang katotohanan baka raw atakihin tayo ng China. At sinabi pa na kung tatayo ang Pilipinas sa pambubuli ng mga komunista, baka raw bagsakan tayo ng bomba nuklear. Kayo na lang raw ang mauna sa labanan, sabi nila. At yung matapang raw ay sumugod na sa China. At yung mga gustong manindigan ay sila-sila na lang. Mga pahayag na nakakahina ng loob. Pero may punto naman dahil walang may gustong magkaroon ng digman at walang may nais ng gulo. Tama nga naman dahil ang China ang may pinakamalaking hukbong sandatahang pandagat sa buong mundo. Pero ang tanong ay, gegerahin nga ba tayo ng China kung paninindigan ng Pilipinas ang kanilang karapatan sa West Philippine Sea? Ah, ito yung tanong na kailangang sagutin para maunawaan kung ang kinatatakot ng marami ay may basihan o walang kabuluhan. Tignan natin ang ibang bansa sa Asya. Taong 1980s, nagkaroon ng ugnayan sa negosyo hinggil sa natagpo ang nakaimbak na gas at langis sa isla ng Natuna. Ito yung maliliit na isla ng Rayo Islands. Kung i-google mo, makikita na ito ay nasa gitna ng Brunei at Malaysia. Pero, nasa loob ng EEZ ng Indonesia. Ibig sabihin, mga Indonesians ang mayari ng likas na yaman doon. Pero may problema. Nasa loob ito nang ten dash line ng China. Join me right now to talk more about the threat of communist China is the Gatestone Institute senior fellow. He is author of The Coming Collapse of China as well as... Kung tututo lang Indonesia sa pangangkin ng China, siguradong gagirahin sila. Pero binalita sa Times of Oman noong 2016 na nag-aayos na ang Indonesia na ligirin at siya sa atin ng langis at Tuna Island. Naku po, baka girahin sila ng mga inchik. At heto na nga, matapos ang ilang taon, buwan ng Disyembre 2021, inulat sa Nikkei Asia na sinabihan ng China ang Indonesia na tumigil sa pag-drill ng langis sa mga isla na nasa South China Sea. Hindi lang yan, sa ANI News, pinagbantaan pa ng China ang Indonesia dahil dito. Kung sa iba yan, siguradong nabahag na ang buntot, nang hina ang tuhod at nanginig sa takot. Pero, hindi ang mga Indonesians dahil umalma sila sa paniniga ng China. Pagpasok ng buwan ng Enero taong 2023, sa kabila ng pagbabanta ng China, pinahayag sa oil price na hinamo ng Indonesia ang China noong inaprubahan ng proyekto sa Natuna Island na nagkakalaga ng 3 bilyong dolyares. Aray ko po, talagang magwawala mga ichik katulad ng ginawa nila sa Pilipinas. Pero imbis na yung kuha mga Indonesians. Sinabi sa Reuters na nagpadala ng barko pandigma ang Indonesia para manmanan yung mga barko ng China na umaligid sa kanilang Natuna Islands. Sabi ng pinuno ng Indo-Navy na walang ginagawang nakakasuspecha mga barko ng Czech pero kailangan manmanan raw dahil ang teritoryo ay bahagi ng kanilang EEZ. Umalma ang Indonesia. Pero wala namang gyerang naganap. kailangan bang matakot sa banta ng China? Bukod sa Indonesia, ang Vietnam din ay hinaras ng mga kapatid nila ang komunista nang nagsimulang ang kini ng China ang mga isla sa Spratly at tayuan ito ng mga base. Hindi nagatubiling gumaya ang mga Vietnamese kahit na ang mga isla sa teritoryo ay nasa loob din ng EEZ ng Pilipinas at Malaysia. Taong 2015, inulat sa Reuters na nakita ng satellite na nagsimula na ang reclamation ng Vietnam sa West London Reef. Ito yung maliit na coral reef na nasa pinakaibaba ng Spratly Island na malapit sa Vietnam. Binubungkal nilang lupa sa ilalim upang gawing isla. Pero teka lang, hindi ba't inaangkin din ito ng mga inchik? Siyempre, mas mabuti na tumigil sila dahil kung hindi, gagarain sila ng China, katulad ng banta sa Pilipinas. Nung natunugan ng China ang ginagawa ng Vietnam, nung sumunod na taon, 2016, binalita sa Economic Times na binalaan ng China ang Vietnam sa paggawa nila ng isla sa South China Sea. Siyempre, kung sa iba yan, nabahag na ang buntot. Kung hindi sila yuyuko sa gusto ng China, Siguradong babagsakan sila ng bomba nuklear. Kaya inaasahan ng marami na matatakot ang Vietnam. Pero noong Nobyembre taong 2022, sinabi sa ABC News na pinursigi pa lalo ng Vietnam ang karagdagang pagpapalaki ng outpost nito sa Pearson Reef at Sandy Cay sa Spratly. Ano ka mo? Hindi yung moko ang mga Vietnamese sa babala ng China? Ano sila, hello? Siguradong aatakin sila ng mga inchik? Heto na! at pasugod na siguro ang mga komunista. Marami ang naghihintay ng isang malaking digmaan sa pagitan ng China at Vietnam. Buwan ng Hulyo taong 2023 sabi ng Manila Times na nagpagawa pa ng mas maraming gusali ang Vietnam sa Spratly Islands. Teka, teka, teka. Time out, time out. Hindi ba't ang sabi kapag tumutol sa kagustuhan ng China, gagirahin sila ng pinakamalaking navy sa buong mundo? Ano nangyari? Taong 2024 na at walang bombang bumagsak sa Vietnam. Biruin mo, hindi lamang tumutol lang Vietnamese sa kagustuhan ng mga Chinese. Walang pakundangang nagpatuloy ito sa kanilang paggawa. Malaking dago sa China. Inangkin yung isla ng mga inchik sa Spratly. Pero walang nagawa ang mga komunista. Sheesh! Taong 2017, nang nabigyan ng kontrata ang kumpanyang Sea Drill sa Malaysia para magukay sa South China Sea at sumipsip ng langis. Heto na naman, isa na namang bansa sa Asia na papasok sa South China Sea na pagmamayari daw ng mga inchik. Siguradong hindi ito papayagan. At kung hindi yuyuko ang Malaysia, walang kadudadudang gegerahin sila ng China katulad ng banta sa Pilipinas. Kung hindi bagsakan ng bomba nuklear, sila ay atakihin ng pinakamalaking Navy, Kawawang Malaysia. Ang balita ng Energy Voice ng taong 2020, apat na buwang hinaras ng Beijing ang Petronas at Shell ng Malaysia sa South China Sea. Heto na siguro ang banta ng China, nagegeray ng Malaysia. Kung sa iba ito naganap, siguradong tiklop ang buntot, nang hina ang tuhod at nangatog sa takot. Pero hindi ang Malaysia. Dahil makalipas ang ilang taon, 2023 sa daming beses na hinarang ng mga inchik ang mga barko ng Malaysia. Ito ang sinabi sa Reuters na poprotektahan ng Malaysia ang kanilang karapatan sa South China Sea. Pahayag na ikinagalit ng China. Siguradong gegeray na sila. Malamang ay natakot na ang mga Malaysian. Iyan ang akala nila. Dahil sinabi sa Al Jazeera na ang sagot ng ministro ng Malaysia sa panghaharang ng China ay pag-aari raw ng Malaysia ang teritoryo kaya magpapatuloy ang Petronas sa paghalughog ng langis. Boom! Walang nagawa ang mga inchik. Anong ara lang mapupulot dito? Ang pagkalat ng mga nakakatakot na pahayag ng China sa Pilipinas ay nagpatiklop sa buntot ng marami. Baka raw tayo kung papalag. Eh kung ganun, bakit hindi nila inatake ang Indonesia nung umalma ito sa Natuna Islands. Bakit hindi binagsakan ng bomba nuklear ang Vietnam nung kinuha nito yung isla sa Spratly? At bakit hindi nabura sa mapa ang Malaysia nung hindi ito yung sa kagustuhan ng mga komunista? Ah, patunay na nananakot lang ang China at hindi lahat sa Pilipinas ay magpapabulas. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.